Ito naman kami sa fishpan. Lilinisin muna para malagyan ng bagong similyang ano, mga isda. Tinanggal na namin yung mga goldfish kasi ipapalit namin yung tilapia para may pang-ulam na. Kasi may saging na, may kamote na. Para meron namang pang-ulam naman ngayon. Lilinisin muna namin, guys, kasi para mawala yung mga dumi-dumi, para mataba yung mga isda. Ayan yan. Malawak yan dyan, oh. Mataas yan, oh. Ayan, linilinis dyan sa ilalim. Ayun. Kasi maputik siya.
Yeah.
Ayan. Hirap talagang buhay abroad. Kung hindi ka magtsatsaga, magtsatsaga, mag-ano, walang kakainin. Eh, sideline, sideline baga, pagka may time.
Attire lang man yung nag-ano sa'yo.
Ayan guys, so malawak yan. Lalagyan niya ng ano, ng mga tilapia. Hanggang doon yun, oh. Ayun, oh. Ayan, pag linagyan ng tubig yan, malawak yan doon, oh, hanggang doon. Ayun.
May tilapia, wala, butiti lang yun.
Butiti pla-pla. Ayan, yan. Ito kasi. Ayan. Ayan, guys. Salamat sa panonood, mga lodi. Yan yung aking friend doon sa ilalim. Nilinis doon yung mga dumi-dumi. Yun.
Ganun mo.